Ang Magkapatid. May isang batang naninirahan sa mundong ito. Siya ay masipag, matalino, at mabait. Siya si John.
Uy, anong oras na? Uwi na nga ako.
At may kapatid naman si John na napakasama, napakatamad, at napakadisrespekto.
Ano kaya?
Siya si Ethan.
Tapos hindi ko na makita. Tumawag ka sa dadaanan mo. Sorry. Tumadang tao.
Pagkababa ni Ethan.
Kung ako, pagkain doon, kahit saan. Kahit saan na po.
Bibi, ano po pera?
Wala nga akong pera, tapos sabihin mo ako.
Utang ka. Ah, sige po.
Kahit may soft drinks. Aba. Utang ako dito.
Pagkatapos umutang ni John.
Papagalitan na naman ako. Yan. Wala, bawal na daw umutang. Kasi bawal na tayo tayo sa utang. Kahit saan. Bawal nga. Diyan lang sa baba, sa kabila. Diyan na ako galing. Sige. Basta, mamaya-maya may ulam na doon sa lamesa.
Opo. Ano ba yan? Nagagalit na ako pero bawal kasi. Laging fearless lang tayo.
Hmm.
Yan na nga. Maglalaro na lang ako.
Ang tagal naman ng kuya nun. Punta ako ngayon.
Be! Kalaro na!
Ah, bukas na lang. Oy, di ba sabi ko sa'yo, bumili ka ng ulam? Oy, di ba sabi ko sa'yo, bumili ka ng ulam doon?
Wala nga pong pera.
Kahit saan, pumunta ka. Kahit sa Rivera ka pumunta.
May isang kaibigan si John na tinulungan siya sa kanyang kapatid na kontrabida.
Kuya,
Siya si Justin.
Uy, tama na yan. Huwag na kayo mag-away. Ano ba ginagawa mo sa kanya?
ano bang pake mo? Ano bang pake mo na nanahimik ako eh.
Okay na. Okay lang, Justin.
Gusto ko nga lang mag-enjoy sa mga pabili. Wala naman.
Ano ba pake mo? Eh, walang, walang pera siya.
Bakit sino ka ba?
Justin.
Sino ka ba? Para kausapin ako at kalaruin ang kuya ko.
At pagkatapos ng matinding pag-aaway ni Ethan at Justin, agad na umawat din si John.
Ay, inaway si ano? Si Miguel.
Jan, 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 Jan.
Ah, si John ba? John?
Oh, ikaw si Justin.
Oh! Ano ba? Ba't mo inaway si John? Doon ako.
Tigil na! Oh, ikaw kuya. Ay. <laughs> Doon ka na nga. Ano dati pa ako napipikon sa'yo? Alam mo, matagal na ako napipikon sa'yo. Kuya,
Di ko na maulit.
hindi ko na ulit. Balang araw, gagantian palaan ka.
Pilay-pilay!
Abo. Ba't ka nandito?
Sorry na, kuya.
Hindi ko tatanggapin ang sorry mo.
Tanggapin mo.
Dati-dati mo ako binubugbog.
Tanggapin mo na.
Ayoko.
Tanggapin mo.
Alam mo, dati ako nahihirapan. Kahit bawal umutang, pinipilit ko umutang. Bahala ka na dyan.
Umiyak si Ethan na parang gripo. Nalungkot siya bigla at nagsisi.
Dapat kasi di ko na yung ginawa kay kuya. Ba't kasi nangyari to?
At doon na nagtatapos ang dalawang magkapatid.